Oh, halina kayo, maggala-gala tayo para makarami na tayo ng hayop.
Ano bang hayop yan?
Makarami tayo ng hayop. Ayun na, lumilipad na siya. Oh, ay, di ko na video. Ayun na, ay, ayun na, ang galing.
Pangalan niya?
Ay, very energetic and hyper.
Ay, aba.
Nakakain to, busog yan.
Sige, lipad pa.
Ala, katawa siya. Naglalaro talaga.
Fighter siya, oh.
Ayun na, ayun na. Ayun na. Sige, sige, paano ka pa, pabibong? Ayan, ayan, ay, amazing.
Parang nag-ano siya. Nag-ano sila, nagyayabang.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Charing.
Nakikita niya kayo kasi marami nakatingin.
Nakita niya yung mga tao yun.
Daming tao.
Oh, tas bigbigay naman daw kayo ng tip.
Char.
Nasaan na?
Yung gusto ko makita talaga yung parrot, yung nagsasalita.
Ayan na, na.
Meron pa dito, di ba? Meron pa nila dito ata.
Wala yata, te. Ayun na.
Gusto ko yung mga ganun, yung mga nagsasalita.
Isa pa, isa pa.
Tapos,
Asan na yung isa?
Lipad. Nahiya na siya.
di wala na yan dyan, Chris, sa kabila, sa baba pa.
Hindi ba lumipad pa uli?
Wala na yan? Wala na yan.
O, dito tayo sa kabila, te.
Dito ba?
Ay, tapos. Ay, ito mga pagong.
Hello?
Ang mga pagong, te. Oh, halika. Ang mga pagong, oh.
Ay, ang dami.
Ang dami. Sa ibang bansa kinakain yan. May bansang kumakain ng ganyan. Ay, ang daming ano. Ay, asan na?
Ang dami.
Lumilipad talaga siya. Naririnig ko.
Ang gusto ko mahawakan.
Pagong?
Oo.
Ayun, lumilipad siya. Ayan na, na-capture.
Ang dami. Dala lang, anak.
Krrr, krrr. Hindi na siya lumipad. Ayun, lipad na. Bilis. Lipad na. Don't be shy.
Ang kaya ba yun?
Don't be shy. Lipad na.
Ay, girl.
Hindi na siya lumipad. Ay.
Nandun na yung dalawa ulo. Ay, hindi pa ako. Charot ng dalawa ulo.
Krrr, krrr.
Hindi siya.
Ayun na niyang lumipad. Ayan, te.
Ano kaya kinakain mo?
Ang dami. Ang dami. Pagong.
Maganda dito yung paghap. Ano oras ba yung nagpapakain ng buhaya? Parang may ano sila yung schedule, girl. Makikita mo ba itong papakain?
Malinis ang tubig. Nililinisan. Ay, ano. Ay, lumilipad talaga siya.
Saan galing? Ay, dami pa yun.
Ay, ayun na. Ay, lumipad.
Ayun pa nga sa taas eh. Sa taas. Oh, yung mga nakapatong.
Na-amaze ako dun sa mga ibon.
Ito pinakamatanda siguro.
Lumilipad. Na wala, hindi na siya lumipad.
Sige, yung mga shell nila na malaki din na parang bato na.
Lipad na kayo, please. Lipad na kayo. Ayun na, lumipad na siya. Ayan. Ang galing.
Lumipad siya. Ano na. Pagong. Tapos ano pa dito? Ano meron pa dito? Wait lang.
Tara, Carl.
Ay, ito may peacock, oh.
Ano yan?
Peacock.
May?
Peacock.
Ang dami pa pala dito. Ang dami.
Ayun yung maanong, yung buntot niya, yung maganda. Yung gumaganon.
Oh.
Yung mga ganon. Ching.
Ah, dahon.
Meron pa dito sa kabila. Ano man dito? Ito nga.
Grabe yung mga...
Dito tayo, mga kapatid. Ay, ito pala. Oh, ano to?
A cure for cancer and common colds can be planted in
Oh, nakatingin siya sa atin.
May agila?
tropical rainforests.
Ano yun?
Save our remaining tropical rainforests. Plant a tree today. Okay, see, plant a tree today. <laughs> A tree today.
Anong hayop yun?
Humans have used rainforest plant as a source of food and medicine too.
Wala nakalagay kung ano siya.
Walang pangalan?
Many compounds. Sa may wildlife kasi may mga pangalan siya eh. Tapos merong ano, girl.
Oo. Wala naman mga quotes.
May, ang tawag doon? Scientific name.
Pero laki ng bahay niya, no?
Puro mga quotes. Wala namang...
Isa lang siya? Isa lang siya?
Ayan, sa kabila ang nakalagay ay, don't forget to be awesome.
No entry, please. Ano, ay.
Ibon.
Dami no.
Lipad ka na. Hello. Hello.
May mga ahas pa dito, girl. May mga ahas.
Saan na tayo?
Girl.
Good, good.
Saan na tayo? Ay, yun oh. Kitang-kita dito yung ibon. Ay, hello.
Magkano yung entrance dito, Carlos?
Search mo kung ano sa...
Eh, 300?
Parang 300, girl, no?
Mahal din pala.
300. Ayun na, lumipad.
Ayun!
Ayun.
Oh.
Ayun. Wait, wait, wait. Para makapture natin.
Lipad-lipad pa. Ay. Kaya paikot-ikot siya. Oh. Parang paypay na. Marami sila. 1, 2, 3, 4.
Dahil po, alam ko, look, kaya may niyog, paano siya tumubo dyan?
Tumuhuni siya.
<laughs> Char. Hindi ko nilagyan ng seed.
Saan?
Lipad ka pa ulit.
No.
Oo.
Lipad ka pa ulit.
Sinama nila sa pader yan.
Maraming ano, yung parang sa probinsya kasi
Pinaderan nila.
Wala na, di na siya lumipad.
lukot-lukot. Alam mo lukot-lukot? Yung dumidikit sa puno.
Krrrr, krrrr.
Ano yun? Ano tawag dito?
Sa amin kasi lukot-lukot.
Ano tawag doon?
Parang dahon na parang dry.
Oo nga. Ano ba tawag dito? Kulay green?
Ginagawang parol. Oo, ayan no.
Oo.
Iba pa yung fern ha, iba pa yung fern.
Hindi na siya lumipad.
Yung black, yung
Anong tawag doon?
Alin?
brown, yung dumidikit sa puno,
Dapo.
Yung...
na dahon na brown. Yun oh, di ba may brown pa yan? Ayun oh.
Dapo.
Ano?
<laughs>
Ano sa inyo yan?
Dapo.
Sa amin, lukot.
Lokot-lokot?
Lukot-lukot. Learn sa inyo?
Hindi ko alam. Hindi naman.
Dapo nga.
Ayan na, ayan na, peacock ko.
<laughs> Basta lukot-lukot. Something ganun.
Ito, oh, malaki.
Ah, yan.
Oh, ayan, ayan na.
Feather.
Oh.
Oo. Ay, magkaiba sila kulungan, no? Ah, magkaiba rin pala sila. Ay, hindi.
Ayan na.
Malaki siguro yan, no?
Peacock. O, yan, pag gumano yung bala niya, buntot niya.
Malaki yan, no?
Na ganun siya, lalaki kasi siya. Na tumaano siya kapag meron siya nakikitang babae, nagpapapansin siya.
Ay, ganun?
Nilalagay niya yung ano, tinataas niya yung ano, yung buntot niya.
Oh.
Para maengganyo yung mga babae.
Hindi isa lang siya.
Ganon yun.
Hindi, malaki.
Ay, dalawa pala na pala isa.
Asan na tayo? Dito, ano pa meron dito?
Ay, ito pala, oh, mas malaki, oh.
Ay, ito pala, ang laki!
Ito malapit.
Malapitan, no?
Ang ganda. Dalawa sila. Ayun yata yung isang babae.
Oo.
Ay, lalaki. Ay, babae, lalaki. Ay, babae at saka lalaki.
Babae at lalaki nga. Ang gara naman pagkain nila. Ano yung kangkong?
Vegetarian sila.
No?
Vegetarian. Dito naman sa kabila.
Ano naman ito kaya?
Ahas.
Ha?
Baka ahas.
Ah, saan?
Wala.
Walang laman. Ano, manok?
Nagtatago lang yan. Ano yun? Manok.
Ay, uli ng ano.
Hello. Saan?
Ito kaya yung sipot ka.
Ano siya?
Ginagawa daw siyang kape.
Ano yan? Ano?
Yung tae niya, ginagawang kape. Ayan, no?
Alin? Nasaan?
Expensive coffee.
Nasaan?
Ayun,
Nakalagay dito,
Nagtatago.
oh.
most
Ayun, oh,
Sulok
expensive coffee.
tulog.
ata, tulog. Sa sulok.
Saan ba?
Sa sulok.
Nan, oh.
Yung tae niya daw ginagawang kape. Charing.
Oo.
Ayan, no, nakalagay. Most expensive coffee. Dapat pala yung tae niyan.
Ano ba yun?
I-ano.
Baka nandun sa loob. Ayun yung pinapatae, pinapakain sa kanya yung mga ano, kape.
My God, nakita ko ahas.
Saan?
Nasaan? Ahas?
Nakita ko yung ahas.
Nasaan ang
Ay,
Tapos bigla ako.
ahas?
naayun, oh.
Ayun, no?
Ay, ayun, ang laki.
Bro.
Ay, ang laki. Ay, di ba meron ditong ahas na gano'n sa ano?
Nakita ko girl, ano nanginig bigla.
Oo nga.
Sa balikat?
Ay, nasabit yung isa, oh.
Nasaan yun?
Nasa gilid na, oh.
Yung malaki na color puti.
Oo. Oo.
Takot ako na girl.
Ang haba.
Yung inaano mo sa leeg.
Oo, ang haba.
Meron yata nandito. Ganun tayo.
Injectionan ba yan?
Ay, naa pa pala, oh, sa baba.
Asa?
Ayan,
Ay,
Ah, that's fine.
oh.
oo nga. Ayun, oh.
Ay, maliit. Ay, oo nga.
Ay, malaki, girl.
May mas malaki pa dyan.
Buti hindi nag-aaway. Ay, gumagapang siya, oh.
Saan?
Gumagalaw.
Ay, no.
Ayun, oh, sa puno.
Nakita niya kasi tayo.
Ayun, oh, gumagalaw.
Maluluklaw.
Hindi naman siya makakaano. Labas siya.
<laughs> Ito mga ibon. Ang mga ibon.
Ano to?
Ano ito, kalapati?
Ano nangyari?
Ito pa, ano tong ibon? Anong klaseng ibon to? Ah, kalapa. Ah,
Albert, I want you.
First time mo nakita niya.
ano yan?
Ano?
Ito sa ilalim, oh.
Ano? Ang cute!
Ay! Ang Pabo yata.
Sabi niya, ay.
Ito parang pabo.
Hindi. Parang, ano rin siya, ay, yung ano, parang matandang matanda na siya.
Nakatingin siya, oh. Oo.
Mm.
No, ang laki na. Ano kaya yan?
Ang galing ano, abot na.
Tayo ka po. Krrr, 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 krrr.
Ang galing ako. Ang lalaki ng mga ano niya, oh.
Naka-cross legs siya.
Matanda na, parang may wala ba ibang klaseng ganyan?
Naka-cross legs na siya?
Ay, kaya ano?
Parang matanda matanda.
Tayo ka na, please.
Malungkot siya kasi mag-isa lang siya eh.
Tayo ka na.
Parang ang bigat ng katawan niya, no?
Wala na siya kasama. Tsaka parang ang bigat. Ang laki ng paa. Tingnan mo naman.
Oo, parang pag tumayo kaya,
Hindi, parang
Ayun na, ayun na, ayun na.
malaki kaya yan?
sobrang tanda na. Pero pag pumasok ka, tapos biglang gumanon yun, siguro maan yan, malakas.
Malaki yan.
Tsaka malaki.
Tsaka malaki, no?
Bigat.
Tignan mo yung lagay ng tubig niya, ganun kalaki.
Pero yung ano niya, yung, ang tawag dito, yung dito niya, oh.
Ayaw niyang tumayo.
Palong. Palong niya iba eh, no?
Parang pag nakita mo siya sa bundok, tapos yan nakasalubong, matatakot ka na.
Di ba? Oo, nasa gitna ka ng gubat, no?
Kasi taas.
Tapos, <laughs>
Ito. 35 tips 100 kilometers.
tapos biglang,
May pangalan ba niya? Hindi ko alam.
wala silang mga, ano,
Pangalan sana niya. Ayun oh, girl, ang ganda rin. Parang ano.
pangalan.
Ang liliit. Ito, wala palang bente na ba?
Ano meron naman dito?
Kago? Ay, ano ba ito kago? Yung parang ano?
Ay, owl.
Oh, oh. Eagle owl no.
Ayan siya.
Ay, rabbit. Rabbit?
Oo, grabe.
Ano ba yung sound ng rabbit?
Ayan, oh. Ay, tapos mayroon pang mga ano dito, oh. Mga ano, kalamintas bang tawag dyan? Ito, oh, ayan, oh. <laughs>
Ay, laki no, rabbit no.
Hello. Pagkatingin niya, oh.
Ayan, ano yan? Yung mahaba.
Nasaan?
Yung rabbit ko.
Ay, ano yan?
Mahaba yung beak.
Ano? Ay, ibang klaseng ibon. Ano to?
Ano yan?
Ano yan?
Iba, no? Meron kasi.
Ayun pa, oh. Ayun. Nasaan? Ayun.
Rabbit.
Rabbit.
Ay, lumipad na siya.
Tago lumipad.
Ay, ay. Lumilipad-lipad siya.
Lipad-lipad. Wow.
Eagle.
Ayun o, bird.
Ano?
Bird.
Ayan na. Anong klaseng ibon to?
Wala naman kasi sila nakalagay na pangalan sa ano.
Yan ko na owl. Sa ano, sa wildlife kasi marami ng animal doon, girl.
Eh, dito usa.
Yun nga lang.
Asan sabi mong ano? Ah, ito, rabbit.
Alin? Sarap mag-alaga niya, no?
Hello?
Pero ang laki ng kanya, no? Yung rabbit. Makain eh. Isa lang siya.
Dito na tayo. Kasi ikot tayo ulit.
<clears throat> Ang laki ng ano.
Ano meron dito?
Mushroom sa baba, oh.
Ano dito? Tapos nasa harapan mo na pala ano.
Wala ata, bro.
Ano siya dito?
Buti na lang doon.
Gutom nga eh, panay ang kain eh. Oh.
Ay, magulat ako.
Ay, ano yan?
Alin? Ay!
Ito. <laughs>
Parang iguana. Iguana di ba to?
Ay, oo, iguana.
Iguana, correct.
Ayun o.
Tunay ba yan?
Ay, may
Oo naman.
Parang hindi gumagalaw.
pangalan pala. Ayan o.
Ano hindi gumagalaw?
Iguana.
Ay, ano, hindi nga kumukurap eh.
Gumagalaw yan.
Hindi nakikipagtitigan lang yan.
Gano'n naman talaga yan.
Ganyan talaga siya.
Buhay yan, takot.
Pero ang laki ano?
Oo.
Yan, oh.
Ay, gumalaw na.
Gumagalaw.
Dito, dito, dito. Ayan.
Dapat may kasama siya, no?
Dito tayo para makita natin yung mukha niya.
Ay, ito.
Ayan.
Girl, oh.
Ay, gumalaw na yung mata.
May snail.
Ay, ayun na. Sabi niya, ba't mo ako pinipicturan? <laughs> Wala kasi siguro uminom ng tubig, no? Siguro yung mga daliri niyo.
Kaya kinakain yan. Iba-ibang kinakain nila, magastos to. No?
Oo.
Kaya mahal siguro yung entrance, ha?
Hindi siya kinakagat ng langgam.
Hello!
Ano language niya? <laughs> Charing.
<laughs>
Paano kung tag-ulan? Saan siya papasok?
Meron siyang bahay dyan.
Ah, baka ba?
Ang ingay pala ng mga dumadaan sa sasakyan dito.
Iguana, mga iguana, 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 Mexico vegetable.
Ano? Ano yun? Mga dumadaan sa sasakyan? O may construction?
Girl, may upuan sa bubong. May upuan sa bubong.
Baka nanonood sila rito. Ay!
Charing.
Ay, te.
Hindi lang.
Ano to ah? Tumayo na siya? Ay, hindi pa siya tumayo. Ano? Ang laki naman pala ng zoom mo, te.
Ah. Girl, dito, picture mo nga ako dito.
Ay, ayun na. Ayan.
Ibang, mas maganda yung color niya.
Alin?
Yun, isa.
Oo nga, marami.
Ay, ang dami pala. Oo nga.
<laughs> Dami nila.
Ang cute. Ano pagkain nito? Mga karne-karne.
Pa, ano ba yan?
O mga insekto.
May dahon nila nalaglag.
Hello?
Pinakain ito gulay. Dikit sa puno. Parang boring ng life nila. <laughs> Charing.
Mamaya pa sila magpa-party-party kapag madaling araw.
Nakakulong. Then, nagaganon lang.
Ay, ito pala. Ayan o.
Paano sila nag-ano, ma-multiply ko?
Nagchuchurbahan din yan.
Siguro, no?
Meron yung mating season. Mating season.
Sex nga rin yung animals eh. <laughs>
<laughs> Ah, dito. Ano man dito makikita?
Ba't may bayawak dun eh?
Nasaan?
Maliliit lang siya.
Ay, oo nga.
Hindi pwede ilagyan ata ito, girl, kasi pwedeng maano, lumagpas sa... No.
Makakalabas.
Ay, mga buaya. Baya, ano.
Buhaya?
Mga ano, maliliit. Dito. Ay, dito yung mga snakes. Dito yung mga ano-ano. Wala sila ngayon. Yung iniikot sa leeg.
Oo, tsaka parang ano ng snake yan, di ba?
Dito yun.
Parang balat.
Oo.
Tsaka meron dito yung parang monkey na malaki, girl.
Palitan.
Si ano, si paano?
Oo. Dumaan ba tayo dito? Sa kabila?
Ay, kabila na ata yun. Wala pa.
Eto tayo kanina, oh.
Hindi pa tayo dito.
Doon. Dito na.
Ay, oo nga pala. Dito tayo.
Ito hindi.
Ah, ito na yung ano. Ah, ito pa.
Ayun, tulog sila, oh. Laki ito. Doon sa kabila.
Ay, nasaan na yung puti?
Ay, doon sa kabila, oh. <clears throat> Ay, ito, oh, malaki, laki.
Ano yan?
Medyo doon, kumpara sa maliit. Buhaya. Ito, di ba ito?
Parang ang ate mo.
Kita, kita. <clears throat> For 24 hours.
Kuya, ano yan?
Maliit lang, ba't mabayawak?
Ah, dito kaya? Ano yung meron dito? Ah, ibon-ibon. Parang natin pa ako.
Daga, daga.
Saan?
Mga color white.
Ay!
Ah, dagang Costa.
Cute oh, puti.
Maliliit.
Yan yung inalagaan, di ba?
Oo.
Ah, yan siguro pinapakain sa mga ahas.
Dami, oh.
Yan ang pampakain.
Napakain nila yan? Sayang naman.
Ewan ko.
Maaari.
Baka nga siguro.
Dami, oh.
Yan ang pinapakain siguro nila.
Mga guinea pig.
Ah, so, ay, dito pa. Ang dami pala rito. Oh. Ayan, oh.
Ano yan? Pagkain nila yan? Yung sa lupa? Lupa yan, girl? O pagkain?
Mga kusot yata yan.
Yung kinakain nila siguro, no?
Mga kusot.
Yun, oh. Nagkukutkot yung isa. Nilalagyan niya ng parang ano.
Ah, dito, oh. Ay, ano to? May patay? Ay, hindi pala siya patay. Kala ko. Tadam.
Parang ang healthy nila, no?
Oh.
Ay, may show.
Ayan. Ayan, sasabi ko sa'yo, may snake. Try mo.
Ibang klase daw, lalabas.
Mayroon kaming alcohol.
Hawak tayo, te.
Ano yun, ahas?
Subukan natin.
Ilalabas po namin dito, sabihin ko po ano, para maalam. Yung mga hindi alam, nilalabas po namin rabbit, iguana, ahas, at yung baby lion, at yung orangutan, si Marimar.
Ay.
Pwede kayo mag-picture po ano. At mamaya po, papakainin po namin muli yung malaking buhaya doon, ano, para makita nyo.
Ay.
Yung crocodile. Okay.